Kaya tara na mga Diyos! Ahon na! Sumakay sa torrent! Pero kaya ba ng old god sumabay sa current? Kasi on demand sa playoffs, on the job nag-day off, on the spot yung payoff, on the way but way off, on, off, on, off. Simple ba yung twist? Pero sure to shocker na sa simpleng pagsiswitch, control yung power. Power! Hanggang bumbilya, mapundi, at ganun dinali. Mistulang series lang at ito'y finale. Kasi bumaba pa galing Denver, kaso ako ang hukay. Now you're in hell boy, kaya tabas yan sungay. Manlalamig, mamumuti, at wala ng buhay. Uuwi tong Coloradong wala ng kulay.